Magandang hapon, Pilipinas! Live mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center, aalamin natin ang pinakabagong ulat para sa oras-oras niyong pagkamulat. Ako si Amor La Rosa at ito ang Panahon T V Express. Ngayong araw ng Martes, ikalabing isa ng Setyembre, alas kwatro na po, kaya narito na ang pinakahuling ulat panahon sa buong bansa. Ganap na ngang naging bagyo ang active low pressure area sa silangan ng Mindanao na ating binabantayan kahapon. Ito ay tinawag na bagyong Karen at namataan ang sentro nito sa layong seven hundred kilometers east ng Tandag, Surigao del Sur. Ang bagyong Karen ay may dalang hanging fifty-five kilometers per hour at kumikilos ito seven kilometers per hour sa northwest direction. Bukas ng umaga, ito ay inaasahan sa layong six hundred kilometers east ng Siargao Island at sa Huwebes naman ito ay nasa layong four hundred sixty kilometers east ng Borongan, Eastern Samar. Pagdating naman ng Biyernes, ito ay inaasahan sa layong three hundred ninety kilometers east of Virac, Catanduanes. Ayon po sa PAGASA, maaaring maramdaman ang lakas nito sa loob ng anim hanggang sa labindalawang oras. Maaari itong magdulot ng moderate to heavy rain sa mga lugar na malapit o nasasakupan ng three hundred kilometers diameter ng bagyo. Ayon rin po sa PAGASA, ang naranasang pag-ulan kaninang umaga sa iba't ibang dako ng bansa tulad na lang po dito sa Metro Manila, kung saan naranasan ang pagbaha ay dulot ng isa pang namamataang sama ng panahon. May posibilidad raw po na ito ay maging low pressure area at maaari ding magpaibayo sa hanging habagat, lalo na sa kanlurang bahagi ng bansa. Dumako naman tayo sa lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ngayon, wala pa naman pong nakataas na storm signal, ngunit paalala po sa lahat na mag-ingat at maging alerto. Magdala po ng mga panangga sa ulan bilang paghahanda. Yan muna ang latest para sa Panahon T V Express, kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako si Amor La Rosa, magandang hapon.